Magandang araw everyone! Maglilipat ako ng aking mga seedling guys, oh, kasi ang dami ko ng seedlings na kailangan ilipat. Yan. Ito ay Chinese kale. Ito naman, pechay. Marami pa akong pechay doon. Nandun yung isang kapitbahay namin, si... pangalan niya, kalimutan ko. <laughs> Ano yan, um, sister-in-law yan ni Linlin. Nag-ano kasi siya. Gusto kasi niyang mag sumali maglinis dito sa aming sa labas. Nakiusap siya na baka pwede din siya kasi kailangan din nila ng pera. So pinayagan ko silang dalawang Linlin ang maglinis dito sa labas. Minsan lang naman yan kasi siya, busy yan palagi, laging naglalaba, naglalabandera kasi yan. Tapos ngayon, free siya, kaya gusto niyang tumulong dito para magkapera din siya. So, pumayag na ako. So, guys, maglilipat ako ng aking mga tanim. Meron din ako ditong mga bagong tinan, uh, ipinunla. Ayan, naglagay ako dito ng mga uh, lettuce. Lettuce to guys. Maganda tong bagong nabili kong tray galing sa Shein. Kasi may ano siya, oh, may pangtakip. Ganon. Itakip mo lang ganyan pag para di siya mabasa pag umulan. Tapos pwede mo siyang i-open dito para may daanan ng hangin. Pwede din siyang i-close para hindi mabasa. Eh, nakapagtap-, nakapagtanim ako ng isang tray ng lettuce. twelve pieces. Okay, uunahin ko muna ang paglilipat nitong aking mga seedling. Yan ating mga ililipat na pechay. Sobrang dami. <laughs> Tagkada, uy. Napa dito ah. Sa dagay bulak ako tanom dira uy. Maggana ako magtanom dihag bulak.
Magbalin ka ani hanang hapon na.
Karon di ay buntag sayo pa man.
Mainitan muya na hanang hapon kay
Ah. Unyang hapon na lang dahil no. Huy, hawa dira baka. Mamayang hapon na pala ako maglilipat nito kasi baka o bisag asa <laughs> tunog-tunog. <laughs> Gitumba na ako mga mamayang hapon ko na ililipat to. Late na di ay ko. Late na pala ako guys. Mamayang hapon na lang ako maglilipat ng mga seedlings. Kasi mainit na. Mag mag ano na lang ako dito. I-continue ko itong aking pagtatanim dito. Magpapa-germinate tayo ng ibang mga gulay. Susulatan ko to dito. Lettuce. Sulatan natin. Ah. Uy. Tadaan! Na. Sarado. Next is, ah, magtanim ako ulit ng pipino guys. Kasi yung pipino na itinanim ko last time, yung seeds na yun, galing yun sa China. Ito naman, sa Ramgo seeds to. Galing to sa ano namin, hardware namin dito. So, try kong itanim to dito. Baka makapag-harvest na tayo ng mas healthy na okra, ah, okra, pipino. Kasi yung pipino ko nung una, hindi maganda. Pangit yung kinalabasan ng bunga. Siguro kulang rin yun sa fertilizer. Tapos, timing pa no na tag-init. Wala kaming tubig dito. So, hindi talaga naging maganda yung resulta ng bunga. Pero, this time, tag- tag-ulan na, sana tumubo sila ng mas healthy at mamunga ng maganda. Yeah. Dalawa dito.
Guys, magtatanim din ako ng strawberry. May na-order akong strawberry sa online. Try nating magtanim kung tutubo ba dito. Yeah. Meron tayong red lettuce, white lettuce, ah, white green pala, green lettuce. Meron tayong cherry tomato, strawberries, ano pa, ah, talong, ah, papaya, um, ano to? Ito ay cucumber. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Meron tayong sampung seedling tray. Yan guys, hintayin lang natin na mag-ano siya, sprout, mag-germinate. Tapos, ililipat natin doon sa ating mga garden beds. Ay, itong isa walang takip. Baka nandito. Ah, ayun. Merong takip. Magandang tanghali po. Magluluto ako ng aming tanghalian. Mag-experiment ako guys. Magluluto ako ng ground beef. Lalagyan ko ng uh, pasta. Experimenting. Parang, para siyang Russian, tawag nila doon macaroni. Ganitong pasta. Anong tawag ng ganitong pasta guys? Parang tube. Nung, nung Christmas ko pa ito nabili. <laughs> Hindi pa naubos. Kaya magluluto ako. Nalagyan ko na to ng asin. Lagyan natin ng oil. Gagamitan natin to ng olive oil para mas healthy.
So, lutuin muna natin first ang pasta. Ayan, nahugasan ko na ang aming pan. Ayan, lulutuin ko dito ang beef first. Lagyan ko muna ng kaunting mantika.
Mom,
Yes, baby?
what are you doing?
I'm cooking lunch.
Light.
Yeah, are you hungry already? Are you hungry na? Wait. Ang onions, maraming onions. Yung garlic, mamaya ko na ito ilalagay itong garlic pag naluto na ang beef. Kasi mas gusto ko yung hindi nasunog na garlic. Kung ilalagay ko din pala tong kamatis, guys. Para maluto na to. Para mag-reduce siya. Mamaya, pag naluto na ang beef, nag-reduce din itong kamatis. Naluto na. Di ko to lalagyan ng tomato sauce, guys, ha. Ganito lang, kamatis lang. Lagyan ko na lang ng half ng garlic. Tas yung half naman, mamaya ko na ilalagay. Okay na to, lagay na natin ang beef. Daming, madaming beef to. Timplahan ko lang ng asin. Kaunti muna. Mamaya na natin i-finalize yung timpla niya. Tapos, lagyan natin ng black pepper. Wow, ang bango na. While waiting sa beef, check muna natin itong ating pasta. Parang luto na siya. Pwede na to. Mm. Okay na. Malambot na. Hindi ko itatapon lahat ng sabaw niya kasi mamaya ilalagay ko yung ibang sabaw dyan. Pan, pangdagdag sa lasa.
I mean, papadaanan ko lang ng running water. Yan, enough na yan. Lagyan natin ng tubig para hindi siya lumambot. Hindi na siya maluto pa. Okay, ilagay na natin ang pasta. Sabaw. Ganyan lang, walang sauce guys. Walang sauce-sauce to guys. Mas maganda sana kung may green like dill or kaya cilantro. Wala na tong tomato sauce ha. Ganito lang to. Plain lang talaga. Simple but yummy. Nakalimutan ko palang i-add ang shredded carrots ko. So, lagyan natin ng shredded carrots. Simple, yummy, and healthy. Russian style. Macaroni ang tawag <laughs> nila dito. Macaroni. Ligo. Kasi nag, ano siya, nag-poop siya. Baka kulang ng asin. Masarap na siya pero medyo kulang ng kaunting asin.
Eat! Papa, don't work! It's not working, Mama.
Go, go! They say, Papa, time to eat.
It's not working.
Go, go. It's working. <laughs> You need to call twice. Come on. Say, Papa, time to eat. Hurry up. Your chick said, Papa, time to eat. Don't work.
Don't work, Papa!
<laughs> Ayan na guys, luto natin pasta.
Papa's, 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 Papa's go.
Papa is coming.
Yeah, Papa's coming. Hi to Mama.
Uh, I don't want to hide. <laughs> You want to hide?
Hi. Papa's, Papa's coming.
<laughs> Hide, Mama. Papa's coming. Hide.
Hi to Mama. Papa's coming.
Papa will hide. Papa!
Uh,
It's for Papa. Wait, I'm gonna get for you, okay? I'm gonna get for you.
uh,
Put on your clothes, Yuri. Come on.
I hide it already.
Why? Why you hide it?
<laughs> uh,
This is for you. Wait, it's still hot. Wait.
Mama, I want to go to.
Right. Sit there. Sit.
I can't see.
That's for Papa.
Papa, look.
And this is for Mama. So yummy. Is it yummy? Yeah?
Yummy.
Yummy.
Yummy day pasta.
Yummy pasta. That's right. Okay, okay.
I told you, my yummy Mister Pasta.
<laughs> Yummy, Mister Pasta.
Yummy Mister Potato.
Time to eat!
Yummy Mister Potato.
Yummy, Mister Pasta.
Oh.
Mmm.
Yummy Mister Potato.
It's missing some fresh herbs.
You know my spoon.
Would be nice if I have dill or coriander. Kaso kakatanim ko lang ng coriander at dill, guys.
My pasta.
Nagpa-germinate pa ako. Kasi yung tinanim ko nung last month, wala na.
Pasta. Pasta on my mind.
Naubu- naubos na namin.
Pasta on my mind.
Kinain na namin lahat.
Oh, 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 oh,
Pero ngayon,
oh.
may gine-germinate ako. Surprise! Macaroni.
It's Navy pasta
Navy pasta. It's called Navy pasta?
in Russia.
Now it's called Navy pasta. <laughs> Because I cooked it.
Macaroni. Macaroni, Mama.
Yeah.
Macaroni, Mama.
Okay, just pasta. Yummy.
Mm. Yeah. Better than Navy.
Because it's Navy, that's why.
And it's with real meat. Navy is with cans.
Canned meat.
Yeah.
This is healthy, you know. I added just olive oil.
Magandang hapon po. Kukuha ko dito ng mga seedling na, ng pechay. Ililipat ko doon sa aking garden beds. Ayan guys, ililipat ko doon sa aking garden beds ang mga pechay. Meron pa akong kailangan ilipat doon ng mga Chinese kale. Let's go to my garden. Aking mga ibang pechay, may natanim na ako dito mga cilantro guys. Oh, nag-sprout na yung mga cilantro dito din. Tapos, since may space pa naman dito, dito ko na itatanim yung ibang mga uh, pechay. Yan guys, ito namang mga Chinese kale ang i-transplant ko dito sa garden bed na ito. Dito naman guys, magtatanim ako ng mga talong at saka doon mga mga sili. Kaunti lang yung nag-sprout sa aking mga talong na si na buto. Pero nagpapa-germinate ako doon ng bago. Pag mag-sprout na yon at lumaki na kaunti, ililipat ko yun dito.